Ginawaran ng medalya ng kagalingan sina Police Lieutenant Joselito Radam, Patrolman Esmail Masandag at Patrolman Murad Diamla dahil sa kanilang matagumpay na operasyon laban sa iligal na droga noong June thirteen, twenty twenty-five sa Buldon, Maguindanao del Norte. Sa nasabing operasyon, naaresto ang isang sospek at nakumpiska ang three hundred seventeen grams ng shabu na may halagang two point one million pesos. Ang paggawad ay pinangunahan ni Probar Regional Director Brigadier General Jason De Guzman kasabay ng traditional Monday flag raising ceremony kahapon sa Camp Brigadier General Salipada K. Pendatun, Parang Maguindanao del Norte.
Sa mga awardees, congratulations! Your accomplishments are not just your own victories, but a reflection of what we as an organization can achieve when we commit ourselves fully to our mission.
Kanyang binigyang diin ang patuloy na pagsasagawa ng mga reforma upang mapalakas ang epektibong pagpapatupad ng batas at mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa buong rehiyon ng Bangsamoro.
Patuloy tayong magkaisa, matatag ang hanay, maayos sa tungkulin at may malasakit sa kapwa.
Rufa Mokalid, N D B C, Bida Balita.